Swerte ka kung yung afam mo, mga pips, is gustong tumira ng Pinas. So, yo, what's up, mga pips? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Mga tinatanong ng ka-LDR mo kung talagang seryoso siya sa'yo. So, check it out!
3 hours later.
So, yun na nga mga pips ha. Yung i-share ko sa inyo is, ito yung na-experience ko din siya dati as in, proven siya mga pips ha, na seryoso talaga siya kung tinatanong yung kanatanong ng ka-LDR mo yung mga bagay na to. Doon na tayo sa number 1. Number 1 is, what's your plan for the future? Pero meron namang mga ibang seryosong afam, lalong-lalo na sa mga dating sites na kumbaga, sinasabi na niya doon sa dating sites, ay, yung sa profile niya na, bali, sinusulat na niya na doon lahat ng plano niya, ganyan, ganyan. So, kumbaga, kung ikaw, yung kapag siya yung unang nag-message sa'yo, mga pips ha, kumbaga, kapag siya yung unang nag-message sa'yo, so, hindi naman siya malibog ha, meaning na-attract siya sa'yo, meaning nagkakaroon siya ng interest sa'yo, kaya min-message ka niya. And, yung mga tinatanong niya na ganito na what's your plan for the future is isang sign niya siya mga pips ha na seryoso siya kasi tandaan yung mga pips ha, yung malibog na afam, hindi kanya tinatanong kung ano yung plano mo for the future, kung gusto mo bang magkaroon ng pamilya, kung gusto mo bang magkaroon ng anak. Number 2 is, are you willing to relocate to other countries? So, eto, relate na relate ako dito mga pips ha, kasi kumbaga, after na-meet ko na si Banana nito, before <laughs> talaga, nag-meet na kami ni Banana, then natanong na niya to sa akin kasi nakapili na siya na ako na talaga, char, ako na talaga yung nakasungkit <laughs> ng saging. <laughs> Kumbaga sabi niya dati na, yun, yung he made his choice na ako na raw yung ganito, ganyan, ganyan, ganyan. So, tinanong na niya ako na kung willing ba ako na mag-relocate sa other countries. Siyempre, sagot ko naman na oo, siyempre willing naman ako. Pero meron naman kasing ibang babae na, kumbaga nakikipag-chat sila sa mga foreigner, pero hindi sila, kumbaga, hindi, wala yung willingness na mag-migrate sa other countries. Pero swerte ka kung yung afam mo is gustong tumira ng Pinas. So, meaning, and then gusto niya tumira ng Pinas, and then ikaw naman, hindi ka masyadong willing na mag-migrate sa other countries. Kasi, syempre, pero 90% naman ng mga Pinay is gustong mag-migrate sa other countries. Number 3 is, ito yung pangatlong tinatanong niya sa'yo mga pips ha, na Is there any way to help you? Kumbaga siya yung kusang nag-i-initiate na nagtatanong kung anong pwede niyang gawin para makatulong sa'yo. Kumbaga tutulungan ka niya para at least magkaroon ka ng sarili mong income kahit maliit man ito. Mayroong mga afam na ganyan mga pips ha. So isang sign din yan mga pips kapag tinatanong ka niya kung ano yung other way na makakatulong siya sa'yo. So isang sign na seryoso siya. Number 4 is, kinukumusta niya palagi ang araw mo. Pansinin niyo yung mga malilibog mga pips ha. Wala niyang pakialam kung anong nangyari sa'yo that day mga pips ha. Wala siyang pakialam. Kung wala din siyang pakialam sa family mo, wala. Basta wala siyang pakialam. Yung kinukumusta niyo yung araw mo, kinukumusta niya yung family mo, mama mo, papa mo, ganyan, ganyan. So yung kinukumusta ka niya palagi, kinukumusta niya yung araw mo. And isang sign din yan na seryoso siya. Kasi yung mga malilibog mga pips, kinukumusta lang yan mga pips kung ano yung suot mo. <laughs> Number 5 na tayo is, what's your goals in life? Ito yung kumbaga, kayo na ha, as in may label na kayo, magjowa na kayong dalawa. And tinatanong na niya kung ano talaga yung goal mo sa life mo. Kung sasabihin mo na ganun, gusto mo magtapos ng pag-aaral or ganyan, or yung goal mo is pero wag mong sabihin, take note mga pips ha, wag mong sabihin to na ang goal mo is makapag-asawa ng afam para yumaman, <laughs> mga ganyan, ganyan. Hindi pwede yan mga pips ha. Pwede mo sabihin na gusto mo mapangasawa ng afam kasi gusto mo magkaroon ng lahi and then naa-attract ka sa kulay nila, ganyan. Pwede mo sabihin na mga ganyan mga pips ha. Pero yung sasabihin mo na gusto mong yumaman, ako, bye-bye mga te! <laughs> Doon na tayo sa last. Mabilis lang yung vlog natin today mga pips ha. Bale, 6 lang siya. 6 na katanungan kung na seryoso talaga yung ka-LDR mo sa'yo. So, number 6 is, are you willing to travel alone? So, ito yung pinaka-importante mga pips. So, bale, tinanong din ako ni Banana nito dati ha. Pero nag-travel naman kami together. Pero nung, kumbaga, after na niya akong dinala sa country niya, and ako na lang talaga mag-isa umuwi. So, I have no choice. <laughs> Yun ang mga pips. So, wala na talaga akong other choice kasi syempre, isa lang yung ticket. <laughs> Yung ticket ko lang pabalik. And kailangan kong bumalik ng Pinas kasi nga, tourist visa lang yung in-apply ko dati, which is valid for 3 months lang siya. So, kailangan ko talaga bumalik ng Pinas. So, meron din mga afam na hindi sila pupunta ng Pinas, mga pips ha. Pero ikaw yung pupunta sa country niya and siya, pero siya yung gagastos sa lahat ha. Nangyari to sa isang friend ko na Swedish yung guy. And ang guy hindi pumunta sa Pinas, yun. Bale, sinuportahan niya yung friend ko. Nagpapadala siya ng mga gastusin sa visa, mga ganyan. And pinatravel niya muna yung friend ko sa Thailand para at least magkaroon ng, kumbaga, na magkaroon siya ng experience kung paano mag-travel. Kasi malayo ang Sweden Kaya yun. So, serious naman siya talaga, mga pips, ha? Kaso, hindi lang talaga siya makaprocess para pumunta ng Pinas dahil sa trabaho niya. Yun lang yung vlog natin for today, mga pips, ha? I hope may nakuha kayong aral. <laughs> I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Katie and I'm now signing off.